Luto tayo, Lods, ng adobong Bicol. Adobong puti. Bawang lang at asin ang rekado niyan. Malambot ng ka- mm, karne. Yan. Halo-haluin lang yan para magpantay ang lambot. Pag iganyan, paglabas ng mantika, pagpula ng bawang, pwede na yan. Subukan nyo ang ganitong luto. Tipid na sa rekado, masarap pa. Kahit ito umabot ng mga dalawang linggo ay hindi ito mapapanis basta-basta. Halo-haluin, papalabasin yung mantika. Pag malambot na yung karne, yan. Simple lang ito mga lods, pero napakasarap nito. Tapos malagay tayo ng paminta para may dagdag aroma at lasa. Dapat ito, lods, ay lagi hinahalo at ito'y madikit sa kawali. Adobong puti. Halo uli. Pag nagmantika na yan, napakasarap niyan. Kahit mantik, kahit yung mantika niyan, ulam na. Halo-halo. Para lumabas ang mantika. Yan, pag yan na pula-pula na, malapit na yan maluto mga lods. Grabe, sarap ito. Subukan nyo rin ito mga lods. Simpleng luto pero napakasarap.
Malapit na yan, mamula-mula na eh. Mapapa extra rice ka rito. Mapapa extra rice sa sarap. Adobong puti. Asin lang po at bawang, paminta. Ayos na. Mapula-pula na. Mapaparami ang kanin nyo rito, mga lods. Adobong puti. Yan po ang finished product.